The backbone of an economy is its infrastructure. The infrastructure program of the Duterte administration must not only continue, but wherever possible, be expanded. We shall confidently build on this firm foundation established by my predecessor as it is in building an edifice. We must keep the momentum and aspire to build better, more.
Kung kailangan mong pumili, mas uunahin mo ba ang kaligtasan ng bayan o ang pag-unlad ng ekonomiya? Sa harap ng tumitinding tensyon sa South China Sea, marami ang nagtatanong. Tama ba ang ginagawang prioridad ng gobyerno? Handa ba tayong isakripisyo ang depensa para sa infrastruktura? O handa ba ang bawat Pilipino na magsakripisyo para sa defense budget? Ano nga ba ang dapat na priority sa pondo ng Pilipinas? Pero sandali, hindi ganun kasimple ang tanong na ito. Sa videong ito, aalamin natin ang mga posibleng mangyari kung ilipat natin ang pondo ng bansa mula sa infrastruktura patungo sa depensa at vice versa. Magugulat kayo sa ilan sa mga posibleng epekto ng desisyong ito. Kaya siguraduhin panoorin niyo hanggang dulo dahil ang mga natuklasan natin ay pwedeng magbago ng inyong pananaw sa kung ano ang tamang landas para sa bansa. Marami ang nagsasabi na walang pera ang Pilipinas para makabili ng mga dekalidad na weaponry para sa depensa dahil mahirap lang daw tayo na bansa. Pero mahirap nga ba ang Pilipinas? Well, alam nyo ba na ang Administrasyong Marcos ay may approximate budget na isang daan at anim na pung bilyong dolyar para sa Build Better More Infrastructure Program, habang tatlumput tatlong bilyong dolyar naman para sa depensa? Oo, malaking bagay na ang ginugol sa depensa, pero kung ikukumpara mo ito sa pondo para sa infrastruktura, mukhang may kailangang pag-isipan ng mabuti. Hindi biro ang isang daan at animnapung bilyong dolyar. So next time na may magsabi sa inyo na mahirap lang ang Pinas, sabihin nyo manood sa PulsePoint P H para updated sila. At dyan naman sa mga nagsasabi na ipambili na lang sana ng mga tulay. Ayan, isang daan at anim na pung bilyong dolyar, napakaraming tulay ang mabibili niyan. Pero ano nga ba ang implikasyon ng mga numerong ito? Simple lang. Sa kasalukuyan, ang focus ng ating gobyerno ay infrastructure at secondary lang ang depensa.
Kasi kung sakali mang ilipat natin ang malaking bahagi ng budget patungo sa depensa, ito ang posibleng mangyari. Magiging mas malakas ang military natin. Makakapag-acquire tayo ng mga bagong fighter jets, missiles at advanced weaponry na kayang lumaban sa anumang banta. Pero, kapalit nito, maaantala ang mga proyekto sa infrastruktura, mga tulay, kalsada, healthcare facilities, na direktang makakatulong sa mga Pilipino sa araw-araw. Baka matulad tayo sa North Korea na matagal nang pinapriority ang kanilang military sa tinatawag na Songun Policy, which is inuuna nila ang Korean People's Army sa sentro ng kanilang decision-making. Ang napakalaking bahagi ng kanilang resources ay napupunta sa kanilang military and nuclear weapons program sa kabila ng widespread poverty, food shortages, and ang kakulangan sa mga basic na serbisyo para sa kanilang mamamayan. So, kaya bang isakripisyo ng Pinas ang mga proyektong ito para sa isang mas matibay na depensa? O baka naman may ibang paraan para makuha silang pareho? Ngayon, kung mag-focus naman tayo sa infrastruktura, eto ang mangyayari. Mas mapapabilis ang pag-unlad ng ekonomiya. Mas maraming trabaho, mas maraming negosyo, at mas magandang buhay para sa karamihan. Pero tandaan, ang kapalit nito ay mas maliit na pondo para sa depensa. Halimbawa, ang New Zealand ay may well-developed na economy with a strong agricultural sector at lumalaking tech industry. Kaso, napakaliit lang ng kanilang army. Alam nyo ba na mas malakas pa ang military power ng Pinas kesa sa New Zealand? Yup. The Philippines ranked thirty-four while New Zealand ranked sixty-seven out of one hundred forty-five countries. New Zealand spends around one point five percent of its G D P on defense. Mas focus sila on regional peacekeeping, humanitarian missions, at diplomatic efforts rather than building a large military force. Yes, maari tayong maging kasing yaman ng New Zealand. Pero sa gitna ng tensyon sa South China Sea, hindi kaya ito'y magdudulot ng peligro para sa ating kaligtasan? Handa ba tayong harapin ang posibilidad ng mas mahina at mas limitado na military habang umaasa sa diplomatikong paraan at suporta mula sa mga alyado? Kasi walang makakatulong sa atin kundi ang bawat Pilipino.
May mga nakukuha tayong military aid galing sa ibang bansa tulad ng Amerika at Japan. Since kamakailan lang ay nag-offer ang U S ng limang daang milyong dolyar na military aid. Pero ang mga ito ay hindi sapat. Sa huli tayo ang kailangang gumawa ng malaking hakbang para sa pagprotekta sa ating bansa. May mga pagkakataong ang dalawang sektor na ito ay pwedeng magsilbing magkatulong, hindi magkalaban. Pero paano nga ba natin maaabot ang tamang balanse? Huwag mag-skip dahil sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin kung ano ang mga paraan para makamit ang tamang balanse. So, posible nga bang makuha ang pareho? Kung may tamang balanse ng budget para sa depensa at infrastruktura, maaaring maging matatag ang Pilipinas hindi lang sa ekonomiya, kundi pati na rin sa seguridad. Ang tanong, paano ito gagawin? Simple lang, people and political's will. Sa mga nakaraang digmaan, may mga bansa na humingi ng tulong sa kanilang mga mamamayan para sa defense budget, lalo na kapag may digmaan o kaguluhan. Halimbawa, naglabas ang gobyerno ng U S ng Liberty Bonds noong World War One at War Bonds noong World War Two para makalikom ng pondo para sa digmaan. Hinikayat ang mga mamamayan na bumili ng mga bonds na ito bilang bahagi ng kanilang tungkuling makabayan. At ang mga nalikom na pondo ay direktang ginamit sa military. At hindi lang yan, in nineteen forty-two, nagpatupad ang U S ng Victory Tax, isang special tax sa income para makatulong sa pagpondo sa digmaan. Ang buwis na ito ay pansamantala lang at tumagal hanggang matapos ang World War Two. Sa Europe naman, naglunsad ang gobyerno ng U K ng isang malaking kampanya para hikayatin ang mga mamamayan na mag-ipon at mag-invest sa war bonds. Kasama sa kampanyang ito ang mga paaralan, opisina at komunidad. At ang mga nalikom na pera ay naging mahalaga para sa pagpondo sa digmaan. Ang economic impact sa pagbabayad ng war bonds ay pansamantalang naantala sa future. Ibig sabihin ay ang immediate economic burden ay mas magaan. Ang mga ito ay magpapahintulot sa gobyerno na mag-focus sa mga urgent military needs without immediate fiscal constraints. Pero sa dami ng mga Pilipinong lugmok sa kahirapan, feasible ba ang ganitong paraan?
Ang tanong na kailangan nating sagutin ay ito. Sa huli, ano ang mas mahalaga? Ang kaligtasan o ang pag-unlad? Maaari bang magtagumpay ang bansa sa parehong larangan o laging mayroong kailangang isakripisyo? Subaybayan ang mga susunod na episodes para sa mas malalim na analysis at mga solusyon sa tanong na ito. At syempre, huwag kalimutang mag-comment ng inyong opinyon. Ano sa tingin niyo ang dapat unahin ng gobyerno? Kung gusto niyo ang ganitong klaseng diskusyon, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para hindi ma-miss ang mga susunod na analysis. At kung may iba pa kayong opinyon o tanong, ilagay niyo lang sa comments. Gusto kong marinig kung ano sa tingin niyo ang tamang landas para sa Pilipinas. Hanggang sa susunod, kita-kits mga ka-Pulse Point!